Tignan naman ninyo mga kabayan, yung aking back porch o yung pinaka-terrace na sa likod ng bahay namin, parang gubat. Tignan nyo, ayan. Ayan. Mamimitas tayo ngayong araw na to. Mag-harvest na naman ulit tayo. Sunod-sunod to. Pangatlong araw na to. Ayan. So, ang ginagawa ko sa sili, pinipitas ko na yung bunga pag malaki. Kasi pag malaki yung bunga, ang dami niyang bunga nun eh. 8 yata kung 7 malalaki. Hanggang hindi ko pinitas yun, hindi siya uli nag-umpisang magmulaklak. Ganyan ang mga sili, ayan. Parang yung malalaking bunga, nakukuha niya lahat ng sustansya. So, hindi nakakabulaklak. Ngayon wala na siyang bungang nakadikit. Tignan niyo, oh, ang dami na naman niyang bulaklak. Ayan, oh, nag-uumpisa na naman. Ganon din yung talbos ng kamote. Uubusin ko lahat ng dahon niyan para sa loob ng 2 linggo, mayabong uli yan. Yan, parang gubat ho, no? Ang gandang tignan, no? Ayan. Yan, ayan ang aking basil. Hindi ko pa na-harvest yung dahon, no? Tapos yung kamatis ko, ayan, oh, nakarating na dyan. Ito yung lumang rep, hindi pa namin naitatapon. Ayan, so, eto, meron tayong lemongrass. Nabili ko to, $5 ang isang maliit na paso. Inilipat ko siya. Ayan, ang yabong-yabong niya. Ginagawa ko siyang herbal medicine. Sinasabay ko sa oregano. Ito yung oregano. Alam niyo ba yung oregano sa atin sa Pilipinas, yung halaman? O, kapamilya na to. Ito naman yung oregano ginagamit sa pagluto. Alam niyo ba na yan ay ano, pinapahilom niyan. Kung ikaw ay may diabetes o pre-diabetes, pinapahilom niya yung pancreas mo para tumibay uli at malabanan mo yung diabetes o pre-diabetes. Kaya yan, inilalaga ko yung dahon niyan. Kombinasyon ng aking lemongrass. Minsan yung oregano lang. Minsan sinasamahan ko ng lemongrass para ano, parang herbal medicine ko na. Yan, so ahanihin natin lahat ng ano na yan. Yung parsley ko nga, hindi ko pa napakinabangan, no? Dami-dami na niyang ano. Tumanda lang siya, hindi ko napipitas. So, marami tayong harvesting ngayon. Tignan niyo, oh, parang gubat, no? Ayan, oh. Ayan, likod ng bahay ko yung terrace, oh. Kita nyo, ayan, oh. Kamatis ko, ang taas, oh. Abot hanggang dito, oh. Lagpas tao yung taas ng kamatis ko. Ayan yung mga mais ko. Ay, kasi pinagtiyagaan ko magtanim ng mais kasi lakatan yan. Walang nabibili ditong fresh. Paborito ko yan, eh. Ayan. Yung aking pechay. Ayan, oh, nauubos na ng, hindi ko alam kung uod o ano, pero at least, ano siya, organic, walang spray. Tignan niyo naman yung talbos ng kamote ko. Ayan, oh. Kita niyo, yung mayabong siya pag inaalisan ko ng dahon.
Yan yung aking ampalaya. So, makapal-kapal na siya, no? So, mag-harvest tayo ngayong araw na to. Sa terrace ko lang yan, no? So, sabi ng kapatid ko nung pinagbantay ko ng bahay ko, diyan daw siya umuupo pag hapon. Kasi daw ang lamig ng terrace ko sa dami ng halaman para daw gubat. So, mamimitas na tayo. Yan, nasa terrace ko lang yung aking ano, medyo payat pa. Hindi pa pwedeng pitasin yung mga bunga, medyo pa, ano pa, masyado pang bata. Ayan. Palakihin pa natin ng konti. So, kunin na lang natin yung matatanda na doon sa kabila. Ayun, may mapipitas pala tayong beans. Ayan. So, pitasin na natin kaagad para mamunga pa uli. Ba, madami-dami rin pala. Harvestin ko na rin tong ano, bago siya namumunga na siya, oh. Kunin na rin natin para pangsigang. Pwede pa rin pangsigang to eh. Ayan. Ayan. Pangsigang din to. So, ilalagay ko muna sa fridge ito. Tapos, bibili ako ng baboy, bibili ako ng isda para magamit ko itong mga gulay natin. Ayan. Walang nasasayang sa aking gulay eh. Ayan oh. Ayan. Nagkakasiyahan po yung mga kapitbahay ko. Parang meron silang maliit na party. Nagkakainuman sila. Kaya maingay yung background natin.
Ganyan kasi yung mga Canadian eh, pag nagre-relax sila. Pagkatapos mag-work, kwentuhan, tapos umiinom sila, ganyan. Sa mga backyard nila. Tignan natin kung, ayun, ampalaya. Medyo nahihinog na yung ampalaya. Hindi ko pa agad nahaharvest eh.
Well, and that's like
Ayan oh. Kunin ko na rin itong mga sili.
not depending on other
Ayan. Para baka sakali magbunga pa uli.
you should be able to depend on family and
Ganyan pala yung mga sili pag nasobran ng walang araw. Hindi maganda ang tubo.
but when you gotta go like this to you don't have any family that can actually help,
Ito yung sinasabi ko sa inyo, nahihinog eh. Ayan oh. Ayan oh. Pero maluluto ko pa yan kahit hinog na. May ano pa nga natin yan mga kabayan eh.
you're allowed to ask for help.
Makagagawa ko pang binhi yung buto.
You should be asking for help.
Walang gaanong bunga kasi pinagpuputol ko yung sanga para magkaroon ng marami pang sanga. Kasi ang habol ko sa mga ampalaya yung dahon, hindi bunga. Yung bunga kasi dito nabibili, marami. Pero ang dahon, hindi ka makakita. Wala kang mabibiling dahon.
You I'm asking.
Tapos meron pang ano dito, yan pa uli, oh, pechay pa, mustasa pa uli, ayan. Ito, yan, kukunin natin yung mayabong dahon.
We'll do what we have to do.
Masarap to sa sinigang na baboy. Gustong gusto ng mga anak ko, tsaka ng mister ko.
It makes it so much easier that we have an example
Ay, meron pala akong ipapakita sa inyo. Ayan. Alam nyo ba na sa atin, di ba yung mga parang suso, yung mga kumakain ng ano, mga halaman? Ito, yung susong balibid ba ang tawag doon? May ano yun, di ba, shell? Yung mga suso dito, kakaiba. Ayan, tingnan nyo. Ayan.
and they were
Wala silang shell. Suso yan, mga kumakain ng halaman. Pero wala silang shell. Ayan, no. Tingnan nyo. Kakaiba, no?
that
Ayan, suso yan, no? Ayan, no? Para siyang linta, no?
they were so
Pero suso siya. Wala nga lang silang shell.
they went straight
Yun ang unang napansin ko dito sa Canada, eh. Nung kauna-unahang taon namin, namimitas ako sa gulay ng kapatid ko.
they went
Napansin ko yung ganito, yung mga suso nila, kakaiba.
so the idea that the kids have dropped to the earth and
Ano kayang kumakain dito sa mga to? Dati wala namang kumakain sa mga gulay ko eh. Ayan eh, halos wala nang matira sa dahon, no? Ayan, oh.
I'm like, that's stupid. Maybe when you went for university, it made sense, but I got news for you. Pretty clustered. <laughs> Somebody asked me if
Ayan. Bale, organic na lang yan. <laughs> Sayang eh. Eto pa. Madami-dami. Ayan pa, oh. Meron pang ligaw sa harap eh. Kukunin ko rin yung dahon nun.
yeah,
Ayan, oh. Dami.
I tried to
Meron pa pala akong sili dito. Eto. Ayan. Kunin na natin. Ayan. Tatlo rin pala eh. Ayan.
people don't think
May uminsenso naman. Ayan.
Yeah. You want your stuff to come.
No more
Ayun.
people that
Ang liit ng bunga ng mga ampalaya ko, no?
work in Ottawa,
Wala na ba? Pero walang gaanong bunga yung mga ampalaya ko. Puro dahon.
Florida.
So, kuha na tayo ng talbos ng kamote.
The guy that worked down Ottawa
Kunin ko na pala itong ano ko, mga bell pepper. Ayan.
one of the reasons that Trudeau
Ayan, para hindi ano yun, natutumba eh sa bigat ng bunga.
this guy did this. He's a nice guy, football player, 300 odd pounds, and all this shit.
Ayan. Ayan, may mga sili-sili na tayo, tsaka yung dahon ng ampalaya. Kunin natin yung beans doon.
You see through shit that people like. I've been surrounded this whole last 3 years. I've been surrounded by people who did the work of the government and they still feel good about everything they did.
Ayan, ang daming bunga ng ano.
Essentially, had to happen.
Aro, nangapit bahay yung mga beans natin.
Sitting there biting my tongue, oh my God, people are, you know.
Kunin natin.
Things are gonna grow to the wire.
Yeah.
Kunin na rin natin tong pechay.
Well, yeah,
Kasi wala nang tinitirang dahon sa akin yung mga insekto eh.
Yeah, for sure.
Kunin na natin.
I can't remember what city it was.
Ayan.
Now
Naku, may sili pa pala rito. Kunin na rin natin. Ayan.
Bay Street, that.
So, yung kapatid ko, pupunta niyan bukas dito. Para lang humingi ng gulay. Lalong-lalo na yung dahon ng ampalaya. Kaya hindi ko pinamimigay yung dahon ng ampalaya ko eh. Kasi sa kapatid ko palang kulang na.
They'll probably like
Hmm?
they bought their
Aha. Ayun, may pechay na tayo.
Siguro yung kapatid ko na lang ang kukuha ng dahon ng ampalaya para sa sarili niya. Busy tayo. Sasabihin ko na lang sa kanya na unahin muna niya itong mga matured ng dahon. At pinagbabawalan ko silang putulin tong dulo ng ampalaya kasi nga gusto ko pa siyang mag-extend para makapag-produce pa ng maraming dahon. Ayan, so mag-harvest na tayo ng, ayun, kunin ko na nga to.
I do that on
Mamimitas ko na nga yung kapatid ko. Ayun oh.
call them
Tingnan nyo, ang tataba ng mga ampalaya. Oh, ito yung masarap iluto.
<laughs>
Ako na ang kukuha para, naku, may ampalaya pa dito. Ayan oh.
<laughs>
Ayan, kunin na natin kahit maliliit. Ayan.
See, I got a feeling.
Para magbunga pa ulit. Ano po, ang hirap ng mga anuhin. Ito yung mga dahon ng ampalayang masarap ano eh. Ito yung masarap pitasin na dahon ng ampalaya. Ayan. Ayan, kukuha tayo ng ano. Papatong ko muna dito. Ayan. Ayan, dyan muna yung ampalaya. Ayan, kunin na natin yung matatanda para umusbong ng gusto yung ampalaya ko, mamunga sila. Ayan, bawasan natin ng dahon. Kunin natin yung pinakamalapad. Ayan. Kasi maraming sustansyang inuubos to eh. Para mamunga ng konti. Tapos, mag-extend pa yung sanga.
I feel like I'm not
Sabi ko sa inyo, pati yung matandang dahon ng ampalaya, kinukuha ko, walang nasasayang. Ang hirap kaya magtanim ng ampalaya. Winter pa lang eh, isang buwan mahigit inalagaan ko na sa loob ng bahay namin.
better.
Ayan.
Brian expressing on
Naku, hindi to lalaki. Usog natin ng konti doon.
versus
Mag-ano siya doon, hindi siya magta-thrive dito. Ayan, dyan ka muna.
no, that's anti.
Ito, pwede na siguro sa kapatid ko tong ano na to.
That's
Ampalaya, marami-rami na ang dahon. Ayan.
I fucking blow you up.
not a lot of
So, marami-rami na tayo na harvest. Ngayon, talbos ng kamuti na tayo. Ayan, kunin natin. Ayun, no. Alam niyo yung sinamahan ng talbos ng kamuti ko yung aking mga ampalaya sa balag.
no, here's what I think is going to happen.
Ayan, no. Pag kasi inalis mo yung dahon niya, magsasanga siya ng marami.
Are going to be in control of a budget.
Ayan. Walang nasasayang sa akin. Pati matandang talbos ng kamuti kinukuha natin. Sayang. Kasi bihira lang ang talbos ng kamuti rito. Hindi ka makakakita basta-basta kundi lang summer.
That's the whole.
Tapos bihira pa, napakamahal pa.
But that's
Ayan, ito organic pa to sigurado. Ayan oh.
how it should have been.
Alam ko yung pinanggalingan sa likod ng bahay ko.
But in other words,
So ito yung talbos ng kamote natin. Ayan.
Naubusin ko halos yung talbos ng kamote ngayon. Actually, dahon na lang pala. Ubos na yung talbos. <laughs> Ayan o, linalaga ko pa yan. Sayang mga kabayan. Ang hirap kaya magtanim ng kamote dito.
Years, and I'm like, this is integrated planting and budgeting. IPB. I don't know if you remember IPB, but that's planting seed and they had all these presentations, Casey did it, Jonathan did all
Ayan pa. Ayan pa. Ay, matatapos kaya ako ngayong araw na to.
and I'm like, you got all this stuff over here. Like at the team rodeo conference. Kay ran into Jill.
Is she working at a rodeo?
At a conference, somebody randomly walked in. You look really familiar to me. Who are you? So I was like, I don't know.
Ayan. Madami-dami na tayong na-harvest ng talbos ng kamote. Siguro sa ilang taong kong paninirahan dito sa Canada, ito yung pinakamaraming tanim kong talbos ng kamote. Meron pa kasi ako doon sa may, ano, sa may ibang parte ng garden ko. Kalat-kalat sila. Pero ito yung pinakamaraming talbos ng kamoteng naitanim ko sa isang beses sa isang taon. Ayan. Ang dami oh. Kailangan pala makabili ako ng isda. Ititerno ko dito, pritong tilapia. O kaya yung pritong pompano. Ito, masarap pa to. Ayan oh. Taba ng dahon ng ano, ayan oh, kinakain ko yan. Walang nakakaligtas sa atin. Eh, pati tangkay. Maganda itong ano, fiber. Ang taba, no? Wala na ba dito? Ayan. Naku, ang lakas tumawa ng kapitbahay ko. <laughs> Dinig na dinig ba nyo? <laughs> Ayan, so, tignan naman yun. Tataba ng ano, oh, talbos ng kamote ko, oh. Yan, ang dami nating na-harvest, oh. Yan, oh. Yan, punong-puno yung timba ko ng talbos ng kamote. Yan. So, tama na muna yun. At, ayan. So, ayan yung mga na-harvest natin. Puro dahon. Dahon ng talbos ng kamote at pechay, mustasa, at dahon ng ampalaya. Ayan, halos dahon ng na-harvest natin. Pero alam niyo ba, yan ang pinakamasustansyang pagkain na makakain mo. Pag ganito, very healthy tapos rich in fiber pa.
Yes, my dear.
Hala, nangunguha tayo ng dahon ng ampalaya. Ayan, nakita ko yung bunga. Ang laki. Meron palang bunga dito. Ayan oh, ang laki. Hindi ko muna kukunin. Hayaan ko nang tumanda muna ng konti. Ayan. Yan, hindi muna natin kukunin para magawa ko siyang binhi. Ayan. Ayan siya oh.
Or like act on your behalf as long as it's meant to your right.
Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-like. At please, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Salamat!